Sa Aking Mga Kabata. Kapag ka ang bayay sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanlang kalayaan nasa ring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayot, mga kaharian. At ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda, kaya ang marapat pagyamaning kusa na tulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat ang poong maalam tumingin ang siyang naggawat nagbigay sa atin. Ang salita nati'y huwad din sa iba, na may alfabeto at sariling letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una.